Ang doy doy, ang doy doy. Mm.
Doy.
Asa may kang Marnel ani day?
Uy.
Kinisig nga babae.
Doy! Maram ka si Tommy Doy, mahigda.
Hi friends, good morning. So for today's video, nandito tayo ngayon sa bukid dito sa bahay nila Mama Lo. Kay nagplano mi ni Kilot nga mga ligo mi og sapa karon friends.
Doy, hawa diri doy.
So karon din kay nagluto mi og kana siyang chicken loaf na ang halo ana friends is bihon lang friends kay mao nay among baon padulong papuntang kana siyang Panigan River.
Mo na sagol abi pala ko ilahi nimo ni. Abi na ko ilahi nimo luto ni.
So lami kay namong sudan karon kay bihon.
Doy, ali, doy.
So ni ani dai ko karon og kana siyang sibuyas ni Mama Bika diri sa ilang likod balay kana diri gitanom niya ang mga sibuyas. So ni ani ko diri ni pasok-pasok kauban nato si Doy Doy. Mo ni siya nga atong ero nga gwapuhan kaayo panda pero handak jud siya.
Doy, doy. Makatok?
So, naluto na ang ating bihon with simple ingredients kay kana siyang chicken loaf pag taon na friends. So, mo na atong baonon karon. So, pagkatapos ng chicken loaf, of course, kana siyang bulad na pod ang atong lutuon atong pirituhon karon kay kana siyang lami man ni dito sa kanang sapa nga atong baonon. So, hapit na na siya maluto friends ang atong bulad nga kana siyang good by head.
Maisa may okay na nainit ma.
Pagkahuman ana.
So, hi friends. Na may sudan dira friends sa bulad. Friends, bulad ang sudan og bihon, mga ligon tana mi sa sapa karon. Pero di madayon kay sa ate gisakitan og T L. So mo diri na ni amo na ni siyang pamahawon karon ng bihon og kana siyang bulad nga good by head. Good by head.
Sapa-sapa. Sa ang among bihon, simple ang amoang anong tawag dito? Ang kuan, palaman, palaman, kuan lang siya kana siyang beef loaf. O, di ba? Simple lang, wala na siya laing sagol. Beef loaf lang gyud ni kaluoy sa donors. Tilawan na to, wala pa sila nga, wala pa sila nga ni friends. So, kain tayo everyone. Lami gihapon siya. So, natag bukid karon friends, saba kayo ang kalibutan diri sa bukid. So now magkapita, nag-init ta karon para sa atong kafe. Kafe. So upat lang ni kabaso nga to ang kape diri sa bukid. Kailangan ta magkape kay tugnaw kay diri friends. Ang ereng.
Ako diha friends is nagkuan mi og kape. Nag-init kog tubig para sa atong kape kay grabe kay katugnaw diri sa bukid. Unya si Kilot naghukad na siya. Iya nang gihukad ang kanon kay magsugod na mig pamahaw. Kay di man di ay madayon ang among ligo panuga padulong sa Panigan River friends kay ngano gisakitan man si Lian og tiil niya. Di man pwede nga mag-iwanan namin si Lian ba sa bahay na siya lang. So kami na lang dito na lang kami sa bahay mag kuan friends mga ligo sa atong tubig, gripo na lang siya friends ay. Niya. Mo na lang to ang kanang ginabuhat namo diri karon kay di man madali madayon ang ato ang ligo sa sapa.
Di lang ni punon ma. Grabe ka espiso pag ikay magtimpla man oh, espiso kay siya.
Hmm?
Espiso kay siya basa.
Ito na, excuse
Oh. O kang kilot ni. Kilot ah. Ah, kape. Ah, espeso. So friends, mga pisa ta. Mga pisa ta diri ah, sa gawas. So diretso na ni siya ko ano mo ang kaon friends, mga on me tapos mga pidayon. So naghukad na dahil sila dito. Dad oh! Dad! Kang papa mo lang kape diha.
Kadaghan ba ni?
Kang mama nang isa dira. Kanang orange, kanang orange. Gituyo man ako nagdaghan og butag kandad kay tunga man ta.
Unsa man ni si Di ra ka. Di ra ka. Kape ba? Ang kape mo akong gikuan. Love. Ang kape na ako.
So tanaw na to silang duha dira, friends, yung mga tulog. Hmm. Nagbukot pangitngitan niyo diri di man maklaro. Pasigaan sa ako kadali guys ha. Pakita nako nila ang nangatulog diri ah. Si Kulot ug si Ate.
Oh.
Bangko. Nada di karne.
Na may karne diya.
Papa
Tiil man to. Tiil. Isa pagka tiil. Hindi ka.
Unsa ba ito sito?
Gilamoy naman tong tiil.
Dari ko dari. Eh. Pero corn beef ang gisagol ani.
Diba?
Makakaon sa April ana.
Mo gani. Ingon ako lagi, ingon ako karne ba? Ano ipa
Sa ang paksiw nga? Paksiw nga? Oh.
Ay pas paksiw lang isda pero.
Mana ma, mana. Queen.
Ah, sige din. Ano kiro paksiw? Mo dito paksiw dito sa una. Hindi to.
Sarad.
Mo mo yung paksiw.
Tulog sila. Ingon si Kulot nga matukan gid ta, matukan gid ta kay tagas kayo.
Ah, mas pulo.
Ba may? Tagtagda nimo mga kan
Kulot.
<laughs>
Kalaya.
Kulot dere oh.
Na si Kulot dire. Mm, di ba? Taas kayo. Tama jud ingon ni Kulot. Matukan ang mukaon. Hoy! Asa akong saging diri ah? Bisangit sa babaw. Na, wa na di akong saging diri ah, friends eh. Gibutang na gayud ako di sa babaw, friends oh. Kay para di ka ulo ni Papa. Gikuha lang gyapon dahil niya. Abi na ako di makita. Kita lang gyapon ni Papa bisag unsaon.
So, namali ang atong mga plano, friends, kay si Kilot o si Kulot ni adto Panigan River. So, sila na lang daw dalawa magligo-ligo doon kasi si ate di man jud siya pwede kay gihilot man niyang tiil.
So, naman nandito na tayo sa Punta Mangga.
So, that's why atong apason ngayon para tingnan natin kung maganda pa ba ang kana siyang liguanan dito, ah, friends.
Punta Mangga Pispan. Kita na ko diri og last karon.
So, nagmotor na po ta karon, kita lang duha, friends, padto dito sa Panigan River.
Hmm, swerte ba ako man ito diri sa kuan.
So, kita kits mamaya pag abot nato doon sa Panigan with Pipot.
Swerte sa uban. Hapit ka mahuman? Hapit ka mahuman? Hapit na ka mahuman? Og ligo. So, naa dito si Kulot, friends. Mot! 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 Uy, daghang tao karon. Ba baha na siya. Hindi ko ng dalan, friends. Gikuha na nila. Pero ang mga bato, nagkuan paghapon. So, daghang tao na yung nagkuan nito, nagluto. It's Sunday ngayon, daming tao, friends. So, ang tulay dira, ah, friends. Hapit na siya kahug noon. Si Kilot, dara siya naligo sa ubos. Yun. So, naara ta diri, ah, ka nagkuan-kuan. So, gisapot si Uncle Pipot. Manguli ra dayon ta dayon ta karon taod-taod, manguli ra dayon ta taod-taod. Kay gisapot si Uncle Pepot. Maligo ka? Ano man?
Wala ra kang ligo.
Ligo na. Para mabugnawan ka. Ay, ag eagle dito. Sa unahan, naglupad-lupad ang eagle. So friends, naa ta diri og Panigan River. Nandito na tayo sa Panigan River pero hindi tayo maligo, maliligo kasi kuan kayo, tugnaw kayo. So wala po jud po dang namaligya diri ang kwek-kwek. So nanguli na sila Kilot ug si Kulot. Oo. Mao lang, manguli ra po dayon mi. Manguli na mo? Tara. Yes, sir.
So manguli na mi friends, mao ra ta magyani diri ah. Magtanaw lang ta namin na quick quick diri ah, pero wala may quick quick. So di na lang mi mangaon kay wala may namaligya diri ah karon. So manguli na mi, let's go. Bye.